Yung kanyo, negosyo.
Opo.
Ganda, okay yung kanya eh.
Bali, 4 years na din po siya. Tapos
Ikaw ang may-ari, te?
dalawa po kami may-ari.
Ah, okay.
Ako tsaka yung pinsan ko.
Ah, bali magkakuan kayo, magka-business kayong dalawa.
Mm.
Ah, okay. Hati kayo. Galing na naisip niyo, ah. Lumakas talaga, malakas talaga yung kanila. Yan, mga...
Start yung ice cream po namin, ano, 1 year na po siya mahigit.
Tignan nyo, mga guys, oh, mura-mura yung kanila. Oh, yung 20, oh, 30. May shawarma pa sila. Yung next time, tikman natin yung shawarma nila. 55. Ayan yung sandwich nila. Mura-mura.
Toy? Ano toy?
May mga price din po sila dito. Ayan, French fries, siopaw. Ayan. Saka yan, may pizza. Ayan po, may burger din po sila. Kompleto sila, pati sa milk tea. At saka, ito po yung sa kanilang mga kan. Siomai rice, burger steak, embutido silog, chicken fillet, ham silog, saka long silog. Ayan, kompleto po sila. Oh. Doon sa may mga time po na pumunta dito, na sa Belmont lang po to. Sa ayun, dumating na yung order namin. Ayan na, banatan na to. Yun po ang in-order namin ng anak ko.
Chicken fillet.